Nakabili na ako kahapon. Pino, anim. Ayun lang yung tricycle ko.
Para may balasa pa eh.
Nakabili ako kahapon eh. O mamaya. Oo, mamaya.
Okay, mamaya.
Uy, na lang namin. Uy, oh. Ang ganito lang pwede na, no? Pero ito po ang target kong ayungin sa fish pond. Makapag... Uy, ayan na. Magandang buhay. Tayo po ay going to palengke. Ngayon lang tayo nakapag-intro. Parang walang bagyong darating. Ang init ng panahon. Dito daw po mararamdaman Monday pa. Kaya tayo naman ay eksakto makakapag uh, lechon house pa tayo ng uh, Sabado Linggo. Ayan. At ang forecast track ay tatama ng Isabela, Casiguran. Pero may chance pa rin naman pong bumaba at tumaas pa. Kaya hindi pa rin tayo pakakampante na o di, hindi, hindi naman tatama dyan, di ba? Kailangan maghanda pa rin. Ay. Yan. Yung masikip ng parkingan kasi yung mga paninda sa kalsada na. Tayo naman ay bibili ng, nakabili na ako kahapon ng uh, ano, mga kalabasa, bawang, sibuyas. So ngayon naman ang bibili na lang natin ay siling panigang, uh, onion leeks, mga ampalaya, okra, sitaw, pipino, hipon, sampalok. So ayan, most ano, mostly yan mga bibili natin. Sana wala akong makalimutan. Pero makikita ko naman yan. Alam naman ni Lulu. Ako nakabili tayo ng pakwan na masarap eh. Masarap! Ay, di ko pa na ano yun.
Hi, Kafarmer!
Ay! Ay, hindi ko pa na nahahati.
Oy, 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 oy. I'm open today. Sana pwede ako dito. Hindi naman mahirapan yung mga tropa. Ay, salamat. God is good. Ay.
O pare Mark, itanim mo na yun yung matanda ng luyang ito to.
Oh, ibabaw na lang yan. Sige.
Tumutubo na nga eh.
Ilang kilo yon?
Trese.
Trese. Pares lang yan.
Anim. Luya.
Hindi, meron na ako. Nakabili na ako kahapon.
O, ipadala ko na lang.
Pino, anim. Ayun lang yung tricycle ko.
Ayan o.
Para may balasa pa eh. Nakabili ako kahapon eh. O, mamaya.
Okay,
Oo, mamaya. Uy.
Ay, sampalo ko. Tumutubo na rin ito. Magaling matubo.
Oo, tumutubo na.
Wala, ito magsino pa
Karakal na ata. Aksya po, nakarakal na.
Ito, yung may kadong nakwan na.
Ha?
Tatanim mo.
Papasuksok ko na lang sa tabi-tabi, di ba?
Sa gilid-gilid.
Gilid-gilid nga. Ilan kasi yung ano ko? Iba itong ano, magsipag yung mag-asawang ito, no? Ah.
Ayun yung anak niya.
Ah, puti na eh. Kayamanan. Kailan ikaw sa'yo? Kailan?
Wala, malapit na.
Laki na nun sa'yo, nagkakalapati na nga eh.
Hala, sila, wala. Pati ang puso. Ako wala puso. Wala pang isip, ano. <laughs>
<laughs>
Ito naman, gamo nga ka farmer.
fifty po, fifty. Pwede ka na. Pwede po.
Kahit one fourth pwede. Pag kay Lolo, pwede lahat.
Pwede po. Basta, siyempre,
Marami pong pinapakain na kalapati yan, manok. Kaya kailangan maghanap buhay.
kailangan.
Ah, magkano yung utang ko sa'yo?
twenty-five po.
Ako iaakyat pa. dose, trese kilos na to.
Oh, ito. One five four.
Ah.
Binigay ko na lang ng forty yung pipino.
Oh, ito po forty. Uh, magkano to?
one thousand three at saka two forty.
one three. Oh, okay.
two forty pin.
Sili, wala kang tinabi sa akin.
Eh?
Oh.
Wala na po. twenty-five tsaka
Sana may matira sa dinala kong pera.
Hindi ka nabibili sa amin ng kwan, luya pag tumubo yun.
thirty po tsaka twenty-five.
<laughs>
Digi, sa gilid-gilid.
Oo, oh, manda, sandali lang, lalo na yung luyang dilaw.
Oo nga.
Bigyan mo ng kwan ng five forty.
Kuya.
Jomar, wala.
Nasa, kung si Burong, wala. Si Jomar nasa...
Bilyar naman.
Magkano pang sixty?
Si Borong nag-aabang ng kalapati ngayon.
Wala. Nagkaano siya.
Nag.
Pinapapatiles ko yung C R tsaka lababo.
May magawa naman kaya.
Lagay ko na po labor siya. Wala namang bayad. Yung labor ang mahal.
Ha?
Salamat.
Oo, oh, yun oh.
O, dali mo na doon.
Ay, natapat lang niya, no?
O, nandun lang.
Ah. Uh, ay.
Yak.
Ano pa ba kailangan ko? Pipino. Kabilo kahapon. Ganyan din, malaki.
Ano, ginamit kaya kaya mo yung
Excuse po. <clears throat> Parang ang sarap ng salmon head, ah. Ang gusto ni Papa Yam, eh. Ulo. Ito kaya ang pasigang ko.
Ah, pwede mag-shout out?
Siyempre naman.
Shout out pala sa boss ko kay Kafarmers. Wala nang parkingan, luwangan mo yung <laughs> parkingan mo.
<laughs> Ano lang naman, extraordinary day.
Ay, okay, okay lang.
Pero, malay natin.
Muna muna yung pispan.
Na, korete, rin bitaw.
Oh, si Ate Mer gusto niyan.
Ay, sigurado. Korete, na. Dito nga dua.
Ano po yung binigay niyo, Nay?
three fifty. Ilang dalawa?
Ay, wow, ini manyaman lang ini.
Wow, eight fifty la seli ko rin doon din, dua lang kilo.
Sabo na.
Nya, wala ko na, dito nga ni anak ko.
Siguro yung likaw ko dun sa fish pan, ganito pa lang.
Tsaka rin. Wow, ala, sa... Oh, bande.
Nay, puro bakla.
Oo.
Puro bading ha, lahat.
Opo. O yan. Ne, para kaldaring ay, Diyos ko, hanggang pong magkano bayaran nyo. Si Pepa Salina laning anak ko rin niya ako.
Oh, siya, sige. Ito, ito hipon ko.
Adwan pa. O yan, adwa lang kilo. Mo, tataba lang. six sixty.
Ah, duwang kilo, may yelo.
Ay, ala! O, wala ko tayo pang yelo, adwa la rin eh. Alo ko.
Talangka, oh. Sabi ko, medyo malaki. Wala malaki.
Ala!
Hipon.
Ala kong, eh, ala kong nikita na.
Mahirap himayin eh. Pero kawawa yung biyanan ko, naghihimay.
Wala, masarap naman to, amo. So, uh, inseto, amo.
Wala akong higit anak.
O magkano itong ayungin?
eight fifty, tsaka six sixty. Tsaka three thirty yan.
Para kaldata.
Wala ako. Wala na lay. Alim na, ating ibang din. Adwa, kulang lang ditak tinga dong kilo. Yan.
Wala mo na. Teka, mura ka nito.
O magkano lahat? How much all?
eight fifty tsaka six sixty.
All in all, buhay pa.
Wow. Pare, eh, pamili akong babae.
Ha? Hindi, hindi na, wag na.
Babay.
Ah, mag sigang kaming salmon ngayon.
Sarap, oh.
Galing punerarya, ayoko.
Pa eh, ang punerarya pa. eight sixty.
Oh, oh.
Ampong...
eight fifty.
Ay, six sixty. six sixty. Tsaka eight fifty.
Oh.
Saka to.
fourteen plus one five ten.
one five ten.
Tingnan natin. Tingnan mo. six plus ano, fourteen, di ba? Plus eleven.
Oh, yung na, na ano sa kayo, eight hundred fifty eh. Isang kilo. Yung kamukha noon.
Ah.
An, sikwat lang yan, kaya binigay sa akin. Yun namang pangalawa, five fifty. Ang layo ko.
Sikwat lang.
Ang layo ko, four sixty.
Ate na lang kami ni Ate Mer dyan.
Plus eight fifty.
Para may paksiw din si Bebe.
Oo. Oo, one five, one three ten lang.
ten. Ha?
Ay, pam na. Ay, makanyang kumangwento.
six, six plus eight, fourteen na agad eh.
Uwan eh, six.
one four na eh.
Uwan, six sixty.
Plus,
Eight, kailan kinay ko. Saka eight fifty.
plus fifty, sixty, one ten. O tama, one five ten.
Oo, one five ten. Ating kan ten, dyan kang five anak.
Uwa. Sayang mo rin itang ten. O ita. O, absuelto na ako.
Uren, babae puro.
Ah.
Halo-halo na makam.
Etong maliliit. Ah, ano na lang namin. Oy, oh. Ang ganito lang pwede na, no? Pero ito po ang target kong ayungin sa fish pan.
Nung nalin, one forty. Al diretso.
Makapagpaganito tayo. Pero mahaba pa. <laughs> Matagal-tagal yon. Pero malay natin, di ba?
O, pero yung presyo.
Oh. Morning! What's a life? Ito. Ah, mahulog ka pa, ha? Ito. Ito ni aking biyanan. Salmon eh. Ito yung mga scrap na salmon. Fresh pa ba ito? Medyo ano pa? Ah, kaya nga nakita ko nga eh.
Bukit na ano mo. Pero sariwa, no?
Ah, yung iba ba kinukulayan? Ah. Yung biyanan ko kasi paborito ito eh.
Eh, pwede naman prito rin eh. May bukit. Dito.
Gusto, mas gusto ko yung ulo, ana. Oo. Pag may meron ka ako, bibili tayo.
Bawas ka mo. Ba, mas tilapia ka?
Ha? Wala, brother eh. Ano man na? Mahina kami sa tilapia eh. Alaga ko ng alaga ng tilapia pero talagang hindi. Sanay kasi ako, isdang dagat. Doon ako lumaki.
Three point one. Pa, biyak ko na.
Oh, pwede. Lulutuin na. Magkano?
twenty.
Ha?
twenty.
Pabili tayo ng ano ah. Diyan lang ang malakas.
Alis isla. four ninety.
Nahiwa na natin. Ay, pinachop na. Marami atang bumibili ngayon ah. Kahapon mas marami. Bagay, mas marami pa rin ang tindera at tendero kaysa sa namimili.
Dali ka. Ilan po? two eighty mo, par. two eighty na mo. two eighty na po.
Salamat. Nang marami. Ay, pahiram naman ako ng isang plastic. Yung likaw ko baka maghulugan.
Medyo doble.
Oo, eh, Nanay Conching eh. Baka nagtitipid ng plastic na. <laughs> Thank you, brother. Maraming salamat. Oy, oh, kiat-kiat. Oh, makapagpabunga lang tayo ng ganyan. Pwede na. Sa paso. Ay, sarap ng kain nila. Sarap ng kain. <laughs> Wala na akong pambayad. Kulang ang dinala kong pera. Ay. Lolo, magkano yun sa akin? Kakapusin pa ata ang dala kong money ah. Ay, life.
Bigay ko na sa inyo nito mga kilo. Ang kalating nila. Dalawang kilo may gatang siguro yan.
Magkano naman yun? Mahal. Bagay, yung mga anak ko gusto niyan gawin kong juice. Kaya lang, my money is, uh... ah, meron pa palang three. Okay.
Ay, busy-busy ang aking kaibigan.
Tapos na.
Ha?
Deliver na lang. Kaya na, magkano na kayo?
Ano pa ba ang ano ko? Wala na ba akong nakalimutan? Pipino. Ah, sam Teka, bayaran ko muna bago mo damputin yan.
Hindi magsisilere ka, farmer.
Pipino. Ah.
Baka na kami pa celery.
Hindi na. Ginagawa ko lang sa lumpia yan pagka...
Yun yung motor mo.
Ayun lang. Bayaran ko muna. Magkano?
Magkano?
Magkano yan?
twenty.
Ha?
one nine eighty lang, kuya.
Mura ata ngayon ah.
Then, binye mo melon malambot la.
Oo, oh, baka malambo yan ha. Ha?
Malulok na siguro.
Puto, malambo yan ka ako eh. Iba-vlog ko yan. Huwag kayo bibili ng melon doon. Ma... May uod ka ako. <laughs> Aba, syempre, dapat uh, first class.
First class.
Aw, wow, wow, wow.
Pumili ka na dyan, thirty-five lang.
Shoutout kay John Roque. John Roque.
Hindi na ba yan?
Ah.
Tutubo na.
<laughs> Brother John.
Ah, twenty.
May tangya tutubo.
Yan pula tutubo lang.
Tak may dana. Nakay dadayo ko lang ko.
Inalis ko na nga yung tilaw-tilaw dyan.
Uy, tangay mo kung ganyan.
Ay, tayo natin makabalat.
Ayo. Ito na na rin, no?
Ano ba, pag sinigang na salmon, ano bang nilalagay?
Mustasa.
Mustasa na eh. Wala akong mustasa. Bibili ata ako ng mustasa.
Pwede mo rin din, eh, oh.
Lagay ko mustasa.
Ay, ito mo mustasa.
Sa inyo po ito.
Hindi, sa kanya.
twenty-four, twenty-five.
Ay, ang mustasa.
forty na.
Gabi. Wala namang gabi yun, ano? Isda eh. Sinigang na salmon. Pi- ano, ah, radish, no? Meron naman ako doon.
Radish.
Uy, magkano ah?
one nine eighty.
Alambat na nini.
Yan ang kota mo pa sa sala.
Pero, taksya po na.
Kota pa ng twenty. Siya. Kaya dyan pa kapulo. Ano, mustasa.
Ang, ang nagpamahal, sampalok, ano?
Tsaka ano, sili. Pangalawang sili.
Sili magkano kilo ngayon?
Binigay ko lang two hundred.
Grabe ang mahal ng sili ngayon, ah.
Yun ang titig.
Panalo ka.
Hindi, siya.
Hindi ka nagtanim?
Oh, siya. Meron, kaso namumuha pa. Ilang gastos po?
Magkano na rin? Mga twenty mo.
twenty-five, forty-five.
Ah, busy ng palengke ngayon, no?
Yung sukli mo, ito na lang na.
Ah?
Yung sukli.
Oh, yan. Wala na. So, sarado, dalawang libo. Wala na akong pira.
Siya, pampalima.
Dapat makatawad ka, huwag na libo.
Uy.
Tinataasan niya pa nga, nay eh.
Tinataasan pa.
Para sa pati-pati.
Wow. Ah,
At tindahin siguro na.
may nakalimutan pa kaya ako?
Magkano nga yung ganyan libo?
forty-five.
Paltakan da kami.
Sampalok.
Ating kularam ko.
Pipino.
O, daling ko na.
Wala na, wala nang nakalimutan. Larga na.
Ito yung ano mo.
Oh, yung melon. Wow.
Tama nga nakakenti yun.
Andyan lang ako, oh. Lapit, oh. Good morning!
Good morning, meron akong dyan.
<laughs> Ay. Oh. What is that? Nakasako?
Diyan na lang, kuya.
Yes. Lagyan mo lang dyan. Ako nang bahala. Ah? Akin na. Ay. O sige, buksan ko. Ay. Rakalda. Oh, may kailata din. Hipon. Ay, na, nataob ang hipon. Oh, yan ka. Huwag kang tataob. Nabawasan na ang tubig. Dalawang kilo. Ah. Ano ba? Ito tayo dadaan kasi may, may bibili na akong kalaykay.
Kafarmers, ayos na yung leaks mo.
Wah. Ano yung bilyar mo ah? Sarap buhay ah. Opla. Dapat magaling ka tumansya talaga pagka salmon ang ulam natin. Sinigang. Papayam. Sabi niya kasi masarap yung salmon niya eh. Sabi ko kasi kanina manok. Ako na. Opla. Thank you. Ay, yan. Ah, grabe ang laki ng likaw mga ka-farmer. Tabi yung mga maliliit, yun na lang muna ang ano, hati na lang tayo ate. Kasi si Bebe, alam niyo na, gusto niya na din manghuli. Sabi ko, bibili ako, may order ako. Ba't ka pa mabibili? Sabi niya, eh maliliit pa nga yun sa atin. Ako eh. Maliliit pa eh. Palakihin natin yan. Malay nyo, di ba? Malay natin. Sabi ko nga, lagi kong sinasabi, malay natin, swertehin tayo. Diba? Malay natin, traffic na, diba? <laughs> Uy.
Kalye onse ng Arayat. Nandito ang sikat na ice creaman. Legendary ice cream. Dirty ice cream. Boom! May nahulog. Bubukas pa lang si tatay, sakto. Ayan, bili tayo ng kalaykay na doon sa bed. Gagamitin natin sa bed para... Sabi, punong-puno yung ating motor. Kalaykay, kalaykay. Lalabas pa lang ni tatay eh. Ito. Tay, good morning!
Isa.
Bili ako ng parang pang kayod mo ng ano.
Ayos na?
Ito, ito. Yung parang ganon. Ang buwaghag ng lupa ba? Ito, ito, ito.
Ayo, ito yung uh,
Pwede naman po sa medyo buwaghag na lupa yan, ano. Kakabukas nyo lang.
atali ah.
Pasadya ako ng itak sa Bicol eh. Yung hawakan, sungay ng kalabaw.
Ah, oo. Pwede ito, ano lang naman ito eh, mga ordinary.
Ah, yan. Pwede, pwede. Magkano po?
Ordinary. Ano lang ito, three hundred lang ito. Atol, uh, matagal ko na, ano, matagal ko na yung gustong tanungin sa'yo kung
Hmm. Yan, nakabili na tayo ng pangkalaykay para mabuhaghag yung ating lupa. Mas maganda na ito. Ah, alam niyo naman, problema pagka hinahanap mo, nawawala. Saan saan nakalay ilalagay. Ay, mag-take out kaya tayo ng lugaw para sa mga bata. Pwede naman, ano. Kasi wala silang pasok. Nasima may pasok eh. Sila wala. Take out natin ang lugaw. Problema saan tayo magpa-park na naman. Ah, dito na lang siguro muna. Oh. Ay. Pwede na yan.
Mabilisan lang naman. Ang lugaw na walang kapantay. <laughs> Tapos, try natin ang mami. Busy-busy ah. Problema rin dito, parking ano? Medyo masikip. Parking.
Hindi lang po yung parking namin sa may gilid.
Ah, ayun. Yan oh. Sakto, sakto.
Thank you po.
Thank you. Up. Ay, salamat. Ano natin ilalagay ito nang hindi ma-disgrasya. Ayan. Oh, kaya na. Pauwi na tayo. At parang walang bagyong darating. Tingnan nyo naman. Clear skies. Malayo pa kasi actually hindi pa nga pumapasok ng uh, uh, Philippine Area of Responsibility, no? So, ano pa, uh, stationary pa ata o basta ganun, mabagal po. Hindi pa dumarating. Hindi pa nakakapasok. Nag-aararo na sila. Shoutout pala kay Brother Mark Salonga. Mark Anthony Salonga. Ayan, brother natin. So, ayun. Tayo po ay tapos na, mga farmer. Uh, kay kinakabahan sa bagyong darating talaga. Ay, nako. O yan, hanggang dito na lang po. Maraming salamat at magandang buhay. Ano naman natin idadaan sa likod yan. Dito na kasi may daanan na eh. Ayan o. Dito ang daanan. Diba? Para hindi nadadali yung damo. Oh.
Ay. Whoop la.